Ito nga pala yung mga kuha namin kahapon, kahit na medyo masama ang panahon, nagtinda pa rin kami nung araw na yan. Kahit naman kasi matumal ang benta namin, ayos lang. Hindi pa rin kami pwedeng tumigil at hindi magtinda dahil maraming umaasa sa amin ng mga stray dogs at cats na dapat namin pakainin. At syempre, paano na lang sila kapag wala kami, di ba? Madaming araw na nga nagutom sila tapos palilipasin pa natin yung isang araw na mapapakain sana namin sila. Kaya tuloy lang tayo sa goal natin. Kung nakapanood kayo ng live namin kahapon, sila nga pala yung mga pinakain namin. Yung tahol ng tahol sa live, ganyan kasi talaga sila. Takot na takot sa mga tao. Kapag may kumaluskos lang o may marinig sila na maingay na mga motor, sasakyan, bigla-bigla na lang yan silang tatakbo at magtatahol. Nagiging defensive sila kagad. Pero naiintindihan naman namin. At alam ko marami rin nakapanood sa inyo na gutom na gutom sila at maraming beses namin nirefillan yung pagkain nila. Ang sunod naman namin pinakain yan si Mama Dog. Ang aga-aga nga niya pumunta sa pwesto namin yan. Nasa seven A M pa lang nandun na siya. Pero ayos lang yun dahil marami naman kaming dala nung araw na yan. At always, nabusog namin siya. Naging kagawian na nga ni Mama Dog ngayon na maaga siya pupunta sa pwesto namin, uuwi siya, tapos kapag alam niya nandun pa kami, babalik siya. Kahapon nga nakatatlong balik ata siya sa pwesto namin nun. At ang last naman na pinakain namin sa pwesto namin, si Alapan. Paalis na talaga kami niyan. Nailigpit na rin namin yung mga paninda namin kasi nga maaga umulan nung araw na yan kahit wala pang alas nuwebe. Kaya imbis na maaga sana kami makakauwi o makakapunta dun sa mga iba pa namin papakainin, mabuti na lamang din at nakita namin siya bago pa kami makauwi tuluyan yan. At ayan nga, nilambing-lambing muna namin. Halata naman po na naaalagaan siya kahit na madalas hindi na namin talaga siya nakikita na pagala-gala dito. Ang alam ko kasi natututo na siyang tumawid-tawid kaya sinisecure na rin siya nung may alaga sa kanya. Siguro doon na lang siya sa bahay madalas. Ganun pa rin naman po ang pangangatawan niya, hindi naman po siya payat at malinis po siya kaya halatang naaalagaan po siya. Pero pinakain pa rin namin siya para syempre mabusog siya. At ayan nga, medyo nalaro nga siya namin kasi sa una pa lang talaga ng pagkakakilala namin dyan kay Alapan, hindi yan mahilig sa dog food. Kahit ilang dog food na yun pinatry namin yan sa kanya. Kaya ayan, binigay namin yung planggana at hinayaan namin siya na siya yung pumili ng kakainin niya. Pero saglit lamang po yan. At inaasar ko pa nga siya nung pauwi na yan siya. Tinatawag-tawag ko at sabi ko, thank you ha. Nilingon niya naman ako, pero tuloy-tuloy pa rin talaga yung pag-uwi niya. Alam niya naman yan siya, eat and run. Ito nga po pala yung mga hinanda namin sa kanila. Suggest nga po kayo dyan sa comment section kung ano pa yung pwedeng alternative namin bukod sa nilagang atay at manok. Baka kasi nagsasawa na rin sila eh. Iniisip namin giniling na karne. Pero kung may may sasuggest pa po kayo, advice, comment lang po kayo dyan. At ito naman yung sunod na pinakain namin. Alam ko po, alam niyo na wala na si Mama Dog, pero hindi po kami titigil sa pagpapakain sa mga ibang stray dogs and cats. Kaya ayan, doon sa pwesto niya, may mga pusa na pinakain kami at yung tuta na nandoon, hindi nga lang namin nakuha na ng video yung tuta. Pero iniwanan pa rin namin siya na makakain niya. At ang last naman ng pinakain namin, yung mga nasa sea oil. Tingnan niyo naman yung kumakaripas na yan, oh. Parang bola.
Ang cute-cute. Siya nga po pala si Princess.
Push
Siya open for adoption na. Nasabi ko na sa inyo dahil ang may-ari sa kanya ay yung construction worker dyan. Nung una, nag-offer kami sa kanya na kung pwede ba ipa-adopt si Princess habang baby pa. Pero maayos namin siya nakausap at pinangako niya na kahit natapos na yung gagawin nila dyan, iuwi niya si Princess at aalagaang mabuti. Napamahal na rin kasi talaga siya. Sa amin, okay lang yon basta ipangako niya na aalagaan niya at hindi hindi niya aabandonahin si Princess. At ito naman pong dalawang tuta, meron din po nagmamay-ari dyan.
At
Assurance lang naman po ang kailangan namin.
at
Syempre, yung responsibility at yung dedication niyo po sa kanila, yun lang naman po. Nag-o-offer lang din kami para kung sakali kung magbago yung isip nila, eh, syempre mapunta na sila sa mga tao na pwedeng mag-alaga sa kanila habang maaga pa. At ayan naman po yung isa pang mama dog doon na pinapakain namin. Kakapanganak lang kasi niya yan, kaya madami talaga kaming pinapakain sa kanya. At iyan naman po si Pogi na tinatawag ko dahil madalas <laughs> gustong gusto niya yan nakikishare sa mga ibang aso. Pero hindi ko nga po sila pinagsasalo-salo dahil mamaya mag-away sila. At tignan nyo naman tong tatlong dinosaur na to. Kahit may mga sarili yan silang plato at lagayan.
Nak
Nako, sa iisang plato pa rin talaga nila gustong-gusto naghahati-hati. Pagkalapag na pagkalapag mo pa lang ng plato, nako, yung mga bibig nila habang kumakain yan sila, maingay. Parang nagrereklamo pa sila. Pero mga busog naman po yan. Tignan nyo naman yung mga tiyan nila, oh. At ito naman, may nakita rin kami muning dito. In fairness sa mga pusa dito ah, mga stray cat sila pero ang mga mata nila ang gaganda, kulay blue, mga dugong bughaw. At ayan na nga, pasensya na kayo kung makalat ha. Pero hayaan nyo, nasisimot naman nila yan at syempre hindi rin naman namin hinahayaan na ganyang kakalat. Pinapatapos muna namin yan sila makakain at pagkatapos nililigpit na namin. Maraming maraming salamat po sa panonood ninyo at pagsuporta sa amin. Hanggang sa muli ng mga videos namin, huwag po kayo mag-skip ng ads.